Ayan na siya. Ayan, pinirito ko na guys. Sana mag-ayak ko. Ayan na siya guys. Pinirito ko lang siya sa mahinang apoy. Kasi baka masunog. Oh, para maluto yung manok. Yan lamang po guys. Thank you for watching. See you in my next video. Abangan nyo mamaya kung ano itsura ng okay, ng manok na niluto na. Yan lang. Thank you sa inyong panonood. God bless. Abangan ang mga susunod na mga videos. Yan lamang po. Thank you for watching. God bless.